Gusto niya pinapanood yung mga manok na kumakain. Titig na titig siya dun. Gusto niya yan tinitignan. Mga manok kumakain. Ito lang yan. Away sila na. Away sila na. Away sila. Kain tayo, ito yung ulam namin. Lomi. Malamig kasi maulan-ulan ang panahon. Namin. Kain tayo guys. Naulan-ulan, wala nang tigil ng ulan. Lomi yung niluto. Grabe, pakita na. Kasi ito, pansit. Sarap. Medyo may lasang sunog. Pero although lasang sunog siya, sarap niya. Parang sa japchae. Japchae. <laughs> Japchae. Sarap. Sarap. Dito lang yung bubong. Ikot na sa bahay, malamig. Para yun na mga reviews ko. Reviews lang tayo ngayon. Para meron tayong mga videos na panonoorin. Sarap. Sarap na itong may sabaw. Pero okay lang itong sabaw guys. Kasi si baby na dyan isa ko. Kaya ng may mahihigop. Kaya ng pansit na ito. Sarap niya. Kulay sapsay na. Sarap.
Papa-extra rice ka. Rice. Ayaw ko masyadong mabubusog guys kasi para akong ano, ngayon lately, parang kinakabagan pag sobrang busog ko. Pero hindi ako nagpapabusog talaga as in busog. Tama lang. Kain tayo guys. Sarap. Dito na lang ulit. And guys, kasi yung set pansit kanina. Ayan, meron pa. Bibingka and coffee. Your merienda. Nagmerienda tayo guys. Ito. Bibingka. Iba yung bibingka nila dito. Ganito, itsura niya. Marami kasing klase ng bibingka.
Marami kasi klase ang bibingka.
Oo, pero ganito. Ito yung bibingka dito. Sa amin kasi yung bibingka na, alam mo yung pinutos sa dahon ng saging, ganun. Tapos, magkape tayo nitong Kopiko Caramello. Bago to siya. Ayan o. Bago to. Tikman natin. Creamy caramel coffee mix. Pero gusto ko yung ano, Coffee Blanca. Kopiko Blanca. Masarap din kasi. Pero ito bago.
Asukal.
Oh, caramel. Tikman natin kung masarap siya. Itong bibingka. Bibingka ng nasa. Ayan.
Ako na.
Ang bango niya guys. Amoy siyang white rabbit. Ano yung amoy ng white rabbit? Kasi nga caramel siya. I hope masarap. So yun guys, meron tayong dumating ulit ng parcel. Box na siya. Yan. Laki niya. Nabili ko to nung nag-live yung Unilove as usual sa baby na naman. Ayan. Kasi naubos na yung detergent niya. Yung ginagamit niya kasi yung detergent from Unilove. Dati pa, buntis pala ako sa kanya. Yun na yung ginagamit ko kasi ang mild niya na sa damit ng bata. Hindi siya nakakasira. So, open natin. Ayan. Ano to? Nabili ko lang siya ng 161 lahat. Kasi ang laki ng voucher. Like, ang laki tulong ng voucher talaga guys. Grabe. Wala mo yun yung 150% off na voucher. Tapos yung product mo naka-less ka na. Open ko yung isa. Habang nagmamarites ako sa inyo. Grabe, ang laki talaga ng tinipid. Tapos, ay, ang laki ng tinipid. Ang laki ng tulong pala. I mean, ang laki ng tulong talaga sa tulad ko na, alam niyo yun, kaya nyo lang bilhin. Yan. After guys, pakita ko sa inyo. Kaya sa live lang sila merong ano, 150% off, 70% off, ganun. So, grabe ito. Wait lang. Open natin para makita niyo. Ayun siya. Naka-bubble wrap. Sayang kasi yung bubble wrap. Ayaw kung ano kasi magagamit pa. Sayang ba, i-recycle natin sila. Magagamit niyan. See? <laughs> Grabe siya. Yan. Medyo mabigat-bigat din siya.
Yan, nag-effort talaga sila ng packing dito. Tagal mapack. Yan. So, ito na siya guys. Natin, buti may cutter ako dito. Dito lang si baby sa <laughs> gilid ko nakatingin sa akin habang nagdadaldal ako. So, ito na siya guys. Wait lang. Pakita ko sa inyo. Oh, wow.
Joy, naghingi ka na ng tubig.
Ito, oh. Ito siya guys. Ang laki. Wait lang. Ito, yun siya. Ang bigat. So, ito siya. So, ito yung sa pouch. Tapos, ito yung bottle. Para ito lang yung in-order mo, ay yung binayaran mo talaga. Hindi ko lang alam magkano ang each nito, guys. Itong ganitong bottle. 1 liter na siya. Ayan, oh. Ay, 1.2 pala. Ayan. 1.2 liter na siya na heavy laundry detergent. Ayan. Plus, ito yung pinakang binayaran mo, di ba? Imagine. Pero hindi to ano ha, 161. Siguro na siya mga 100 plus din to, pero hindi siya 161. Kasi yung sale nila is mas mura pa dito, 199 yata yun, dalawang ganito na, di ba? Tapos ito yung pinaka-free niya. Buy one nito, tapos get two nito. Wait lang guys, open lang natin. Grabe, ang laki ng tipid talaga. Kalain nyo yun. Laki sobra ng matitipid mo. Diba? Kung bibilhin mo to, mahal to yung bawat isa. Ito, yung milk scent nila. 96 yung isa nito. Tapos, 1 liter na din siya. So, kung maubos mo to, i-refill mo lang siya, o diba? Buy one, get two nito. Saan ka pa? Diyos ko po, 161 pesos lang yung binayaran mo. Free shipping, may voucher pa. O, diba? Sobrang laking tipid talaga. Ayan. Ito lang yung pinakaibabay mo. Tapos may libreng ganyan. Ang bigat. Kaya pala 1.2 liter. Ito lang yung bottle. May free ka ng dalawang 1 liter plus 1 liter. O, diba? Pwede na siya refill. Refill pouch. Pero kung magtatanong, 96 pesos ang isang pouch nito. Yan. Ang maganda kasi ito guys. Ang bango pa. Ang mild talaga ng amoy niya. So, ang bango ng damit ni baby pag ito ang ginamit. Yan. So, thank you so much Unilab sa pa-voucher nyo. Tsaka pa free SF. Grabe. Ang laki ng tinipid ko talaga. As a mommy. Yan siya guys. Oh. Lagyan nila ng seal talaga yung ano para yung product ba hindi siya masira. Ay matapon, I mean. So, ayan lang naman guys. Thank you so much for watching dito sa aming video. Yan. So, sa susunod ulit, kaya please, ano, thumbs up, comment and share na rin kayo. Yan, comment kayo dyan sa baba para alam ko sino yung mga nanonood. Para visit ko rin kayo. Balik suporta. Ayan. So, super happy ako sa purchase ko. Super talaga. Ayan o. Ayan. Pwede na ako maglaba. <laughs> Dami na labahan din naman ni baby na damit. Ayan guys. So, bye!